Yun, Boss Anding, bali nandito na nga po pala yung request mo para dun sa gagawin mong D I Y na pagpapaltada. Bali sabi niya mga bossing is paano nga ba daw pumitik o paano magtapal ng halo dun sa pagpapaltadahan natin na wall. Bali yung una nyong gagawin talaga mga bossing is kailangan nyong basain yung pader na pagpapaltadahan nyo kasi isa po yun sa dahilan kaya kumakapak po yung paltada natin kasi biglaan po yung pagtuyo ng semento mga boss. Yan mga bossing, gayahin nyo lang po yung gagawin ko dito. Yan kung nakita nyo is pataas po yung pitik ng kutsara natin para hindi po siya malaglag. Yan mga boss. Pwede nyo rin pong baliktarin yung kutsara nyo mga boss. Pwede rin pong baliktarin yan mga boss. Yan. Kailangan alalay lang mga bossing, kailangan hindi po matigas yung kamay natin dyan sa pagpipitik ng halo. Yan mga boss, kung nakita nyo, is napakasimple lang pong padikitin ng halo mga bossing. Basta't pataas lang po palagi yung pitik nyo yan. At ito nga pala mga bossing, may isa akong video na nagpapaltada ako yan. Puro pukol lang po yung ginagawa ko dyan kasi makapal nga po yung sa baba. Yan mga boss, yan kung nakita nyo, is napakasimple lang pong magtapal ng halo mga boss. Basta't kailangan lang mga bossing is hindi po masyadong tuyo din yung halo nyo at hindi rin po masyadong basa, katamtaman lang po talaga. Yan kung nakita nyo mga boss, is napakasimple lang pong gawin. Basta't alalay lang po talaga yung kamay nyo mga bossing. Kailangan magaan po yung kamay talaga pag nagtatapal kayo. Yan, katulad niya no, kung nakita nyo, is malaki po yung pukol natin dyan sa halo. Katulad nga mga bossing ng sinabi ko kanina, ang kailangan nyo lang talagang gawin, pataas po yung pitik ng kutsara nyo. Yan mga boss oh. At kung nahirapan talaga kayo magpadikit mga bossing ng halo gamit yung tapal, pwede nyo rin po itong gayahin yan mga bossing. Pwede lang po kayong pahid na lang kayo ng pahid yan. Kung nakita nyo is nilagay ko na po sa tabi ng wall yung halo natin para hagod na lang po tayo ng hagod dyan yan. Wala pong kahirap-hirap yan mga bossing. At kung nakatulong nga pala mga bossing yung video ko na to at kung nagustuhan nyo, baka pwede naman pong makahingi na kunting pabor, pa-like and share naman po ng video ko at saka pa-follow na rin ng page ko. Maraming salamat mga bossing.